Ayan, ah, good evening.
Ay, mga ka-Giemax.
Si Giemax, ah, kasama ko ngayong araw, ah, natagpuan po natin. Ay, hindi po natin inasa na makikita po kami dito sa Sharjah. Ah, pre, kumusta?
Ay, mga kabiyahero pagtabang dyan.
<laughs> Oo.
Nagtagpo kami dito sa isang supermarket at namili po tayo ng kahit papaano.
Sa, oo. Ayan, nag-start pa lang. Oo.
<laughs>
<laughs> May laman na, mag, may ano na siya. May ano yun, bangchay at saka ano, may ah, condense at saka may spaghetti pa.
Condense tayo. Mm.
Na yan na uh, hindi natin inasa na makikita po natin at kasama po natin si Sed. Hi Sed. Oo. Oo. Oh, Mm. Ah, pre, paano susunod na lang? Ha?
Ayan, sige.
Sama tayo susunod ah.
Sige.
Ah, salamat pre sa ano, ah pagpa-unlock sa pagkuha ng konting ano, video. Thank you.
Ayan, maraming salamat mga ka-Giemax.
Ayan, maraming salamat.
Ayan, mga ka-O F W dito sa Sharjah, Dubai, sa lahat ng lugar dito sa United Arab Emirates.
Ah, uh, W. Ah, sa U A E. Apo.
Uh, suportahan natin si Biyaherong Pagtabang Vlog.
Biyaherong Pagtabang Vlogs. Also po, uh, especially kay Giemax. Kaibigan po natin. Salamat. Yan, isa rin po yan na tumutulong si Idol Giemax.
Thank you, thank you, thank you.
Thank you so much guys. Suportahan natin si Idol Giemax. Tapos si Biyaherong Pagtabang Vlog. Thank you. Okay po, bye-bye.
Bye!
Salamat. Okay po, thank you, bye-bye.